Ito na guys, mag-harvest na tayo ng bunga ng Christmas tree. Mm. Ang sarap mag ano no, mag, mag-decorate. Pero alam niyo, pag may dekorasyon sa bahay, you feel, you feel joy. You feel the love, you feel the essence of Christmas. Kasi ano eh, kahit uh, you're very, very low, sometimes you're sad, it makes you happy. Parang ang pakiramdam mo, gagaan talaga ang loob mo. Ganyan ang feeling ko. Hanggang dito, hanggang doon. Dekorasyon pa more. Pero, pero that's the essence of Christmas, isn't it? Decorating house. And this one, no. What's in here? Kung saan. Pero ayaw ko kasi yung ano eh. Ayaw ko kasi yung yung mga glitters glitters ba? I better put them in. Oh, whatever. I don't know which box is it. Never mind. Ito, ilagay ko muna lang dun sa box kasi yung mga glitters. Tanggal na tanggal, tanggal. Ayan na. Happy Three Kings, Happy Three Kings, Happy Three Kings. Anong door? Anong pintuan ang bukas? Ha? Wala na, wala naman. Ang mata mo, kailangan na, kailangan talaga mag-anchukos. Ang liwanag ng araw eh. One more, baby. That's it. It's done. Now, which one? These small babies. Tiny ones. Tanggalin ng mga to. Huwag mong sirain. I love you, sabi.
Naku po. Now everything is in this box.